Ano, naririnig yung pagkainan dyan ah.
Magandang hapon po.
Ah, sir. Good afternoon. Oh, gigembang-gembang. May kasama ba kayo?
Misis ko po.
Pasok po dito. Para nakita nyo kung paano pipilahin ng mister niyo.
Sige ho, pilayan niyo na ho.
<laughs> Kaso pilay na eh.
Ano ba?
<laughs> Mga ganun lang. Ano nangyari sa atin, bossing?
Naiwanan po niya eh.
Sa noong una kasi, December pa lang.
Naiwan na yung x-ray. Okay naman, na-picture nyo naman eh. Tandaan nyo, parang hindi nyo maiwan. Ito, nasa cellphone. Kasi yung cellphone natin, bihirang-bihira natin makalimutan.
Oo po.
Kaya tatandaan nyo, ex-picturean nyo. Sir, nagdikit na yung buto mo, sir. Sa tuhod ah. Tingnan mo, pakitaan kita ng x-ray na. Dapat yung tuhod natin ganito.
Oo po.
Kaya masakit yan. Oh. Tingnan mo. Dali.
Sige.
Bali, bumabaliktad eh.
Yan, yan. Yan po. Okay na po, okay na po.
Ayan o, ito.
Oo po.
Dapat yan maluwang. Talagang pangkaraniwan yan, may allowance.
I, ano po.
Yan, katulad to, ang laki ng allowance. Dito, tignan mo. Ibig sabihin niya, yung dito mo, nasira na yung medial meniscus ang tawag dyan sa part na yan. Pero siyempre, yung pinaka-basic pala yung sinabi ko, yung medial meniscus. Meron din tayong tinatawag dyan na meniscus tibial plateau or medial collateral ligaments. Dyan banda sa medial. Yun ang may ano sa'yo. Nagkakaroon na siya. Nakikiskis niya na kagad yung bone to bone. Nag-abot na, di ba? Nakita mo, nag-abot na. Dapat talaga yan, makikita mo nakaganyan. Ngayon, ang gagawin natin dyan, siyempre ikaw may kalakihan ka, sir eh. Pangkaraniwan na, na mas lalo mabibigat.
Oo po.
Mas makakakompress sa tuhod natin.
Actually, master, ang nangyayari po kasi rito, masakit na po siya.
Hmm.
Ngayon, pag magbabasketball ako, tinitira ko po, po siya para makapaglaro lang.
Nilaro mo. Pinipilit natin. Oo, kasi yung, uh, ano yung, yung gamot na sinabi mo yan, high grade yan, talagang
Sabi, sabi po nung unang doktor na kausap ko na dapat nung una pa lang masakit pa lang, inano ko na po dahil parang pinapwersa kasi hindi po kinaya nung upper, yung lower ko po.
pinaayos na.
Kaya napipit.
Yun ang bumibigat. Oo, sir, siyempre. Medyo may kalakihan si sir. Talagang, siyempre, kada talon, shock absorber natin yan eh. Ngayon, ang mangyayari dyan, sir, mawawala ko yung pain yan. Kaya kong alisin yung pain yan. Ang pinaka, ano lang natin dyan, ang magiging problema, kasi pudpud na talaga eh. Matatanggal ko yung pagkaipit, pero pagdating ng panahon, kunyari, walang masakit. Ma makita mo yung court, lalaro ka eh.
Hmm.
Oo, hindi na, hindi natin
Oo po, kaya nga po,
Hindi na, huwag ka nang lumaro.
maiwasan. Ang mangyayari niyan, makakalaro ka. Pero pagtapos mo maglaro, kasi magkakaroon na ng ano yan eh.
sakit na naman po.
Siyempre, magkakaroon ng bone contusion yan. Kita mo naman, nag-aabot na.
Hmm.
Pag napagod yun, magre-react yung mga ligaments dyan, yung mga tendon dyan na nakapalibot sa tuhod mo.
Pag kung talagang desidido ka, kumbaga, talagang hindi ka hindi maiwasan maglaro, maglagay ka ng knee support. Pero palagi ka, ayan, mag-expect ka na talaga na may...
Sasakit, sasakit.
Ang pinaka worst case scenario niyan, pagdating mo ng senior citizen ka.
Binti ni Erap.
Ha, ah, hulaan mo, no? Kasi, automatic yan, sure yan. Nandyan na eh. Tayo ka. Hindi mo maidiin, no?
Masakit po.
Masakit. Ayan, no, nakabuka na, oh. Higa ka, tingnan mo. Para, yung sinabi mo, tumpak. Tingnan mo, higa ka. Sige, papakita ko sa'yo.
Ayun po sinasabi ko sa kanya.
Hindi mo na maiiwasan yun kasi nandyan eh.
Lakad ni Erap.
Nakabuka na. Ayan, oh. Oh, sige. Oh. Sige, straight mo lang. Oh, tingnan mo, ma'am. Medyo nakabuka na. Pag nag-senior citizen ka, toink.
Ako.
Kaya ganun-ganon ka. Roy, ayusin mo yung una ni sir. Medyo. Hindi, sige, okay na.
Dapat wag na pong ilaro, no?
Higa ka na lang.
Wag na pong ilaro.
Dagdagan mo yung una ni sir. Kailangan talaga, bawas ka na sa impact. Makakalaro ka nito, pero yung talon. Pero siyempre, basketball yan eh.
Naiwasan pa eh.
Pag tumapat sa yung bola, mapapagalitan ka na. Ba't di mo tinalon eh? Nasa iyo na, harap na harap mo na. Laki-laki mo. Hindi mo pa tinalon ng konti na lang.
Opo.
Siyempre, eh mga bata ngayon. Yun magkakaproblema kasi hindi nila naiintindihan yung kalagayan mo. Eh, ikaw gusto mo lang magpapawis eh. Pero kasi yung ganon, naiintindihan.
Basketball.
Ako gusto ko lang magpapawis eh. Pero yung ini-expect kasi sa'yo ng mga manonood, bobo naman nun.
Opo. <laughs> Hindi nila alam pa yung masakit.
Ayan na oh, di pa. Sa inyo sana yung bola kasi dumaan na sa harap mo. Hindi niya alam, hindi lang nila maintindihan na gusto ko na lang magpapawis eh. Hindi na ako makapuwersa kasi may ano na ako eh.
Oo. Eh, ano na.
Pero nung kabataan ko, kahit mag one on one tayo, nasa isip na natin yun.
Tatlong laro, sir. Opo.
Pero syempre, yun na nga, dumarating yung panahon na i-injury tayo. Tulad nito, inabot mo ng ganito, dumidikit na yung dito, pero dito kita mo, ang luwang.
Opo, maluwang po. Dito lang po siya sa bandang kaliwa.
Diyan talaga nagkukuskusa na. Kaya nga, pag naglaro ka, pang, pang, oo, good, good. Pero pag after mo mag-game,
Sakit na po. Ayun, tapos, pag sa laro, ma, ano, ano, boss.
wala. Kumbaga, yung adrenaline mo, goods pa.
Pagdating po ng after ng laro, wala na, hindi makalakad.
After mo lang, yun at, yun at, yun at yun ang mararamdaman mo.
Expired na yung Arcoxia.
Kaya sabi ko nga sa'yo, di ba, ngayon, hindi mo maitapak na maayos.
Opo.
Kaya kong ayusin to. Kaya kong ayusin to, gagaan ang pakiramdam mo nito. Pero yung na-damage, hindi ko naka replacement or Diyos na lang talaga makapagbalik nun.
Wala na po, opo.
Kaya dapat wag ka nang lumaro.
Babalik din.
Eh, panahon ng ano, iba naman ang sports ang gawin mo, bike naman. Pwede ka ron sa bike.
Opo, hindi gano'ng ano.
Opo. May bike po yan.
Tsaka, hindi, pwede tong ano, pwede kang ano, kung makakapag-diet ka ng konti. Ang, ang mabigat ka tignan, idol.
Kasi po, kasi pumayat na po ako nito.
Pumayat ka pa niyan. Kaya nas, kaya, kaya nasira ito eh.
one oh eight ako dati. one hundred na lang po ako ngayon.
O yan, tuloy-tuloy na.
Overweight. Overweight, master.
Dire-diretso mo na na. Malaking bagay na yun, eight kilo. Mabawasan ka pa ng mga, dapat, ilang taon ka na?
forty-one.
Ilang taon lang tanda mo sa akin, halos dalawang taon lang. Dapat ang timbang mo lang mga seventy-five.
Oo nga po. Over ano ako ngayon. Nung nakaraan po, ano eh, obese.
Overweight.
Ngayon, overweight.
Oo, kahit mga seventy-five ka lang, okay na, hanggang eighty. Pero kung magwa one ten, one eight, one hundred, medyo ano, mabigat pa.
Hmm, mabigat pa po, ano.
Relax lang. Tutulak ko lang yan, mawawala na yung ipit niyan eh. Tapos, yun nga, gaganda na yung lakad mo, magaganon-ganon mo yan.
Oo nga po, oo, kahit po
Pero mawiwili ka talaga eh, pagka, ma, sige na. Tinawag ko ni paring ano eh. May laro daw kami. <laughs> Relax lang. Magpalagi ka na lang mag-knee support para sigurado kasi hindi na to may papangako, idol. Pag nakatapak ka ng medyo ganong position, i-slide siya eh.
alanganin po. Oo.
Medyo nga gumumuka na nga yung ano mo. To, kasi wala na talaga rito.
Parang napunta po rito sa kaliwa lahat yun. Parang may, masakit po yung kaliwa, bandang kaliwa eh.
Oh. Ito.
Ayun po, parang lumabas pa ako yung buto.
Sa medial. Oh.
Parang yun.
Talagang mangyayari na, idol. Ito, bubukol yan.
Oo nga po. Tapos di na po nawala yung maga niya. Idol, master.
Eh, hindi mo pa napayos eh. Lakad ka. Tignan mo kanina, hindi ka ma...
Ayun na, naganon mo kanina, hindi na umu...
Sige, lakad ka. Oh.
Oo, hindi ko na ano.
Oh, kanina hindi ka makalakad ng maayos.
Guminawa.
Oh, kaya na. Sabi ko sa'yo, kaya kong tanggalin yung sakit niyan.
Oh, guminawa.
Kanina, ganun ka, oh. Hindi mo maidiin. O ngayon, itataas mo pa. Oh, makakapag-isip ka na naman maglaro niya. <laughs>
Hindi na po. Hindi ko na papayagang maglaro.
Hindi na. Yung magana ang ano ko, mas na ano ko. Mawala na po ito.
Oo, eh syempre ngayon pala na-adjust. Nawala na nga yung masakit, wala na ipit. Siyempre, pag napahinga ng four to five days yan, wash out na yan.
Ah.
Okay? Kita mo naman.